Hello Air Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, gabay, energy para sa September sixteen, twenty twenty-three. Maraming salamat sa lahat ng nagpa-follow, nagsusubscribe sa aking channel. Um, para sa mga hindi pa nakasubscribe, please guys, subscribe na kayo para dumami pa tayo sa aking channel. So, for air signs, Spirit Guide, Gemini, Libra, and Aquarius. Oops. So, we have music, build strength, positive assistance, affirmation, sorry guys, and the read. So, for some of you guys, no, kailangan um, makinig din kayo ng mga music, ano, dahil pampawala rin yan ng stress habang naglilinis-linis kayo, no, kailangan nyo rin ng um, para pampawala rin, no, para hindi nyo maramdaman ang pagod ngayong araw na to. So, for some of you naman, kailangan ng music para sa mag-build naman ng strength para sa inyong sarili, no? For positive affirmation, um, kung ano man yung minamanifest nyo sa buhay. Ayan, kailangan nyo ng strength. So, idaan nyo lang sa music lahat ng bagay. And kailangan nyo ring magbasa-basa, no? Para mas lalo pang madagdagan ang inyong kaalaman about sa buhay, about sa mga nangyayari sa paligid. So, tignan pa natin guys. Dahil madalas, no, nakakatulong ang music para talagang mawala ang ating mga stress, ang ating mga problema, kahit papano ay makalimutan natin through music. So, dyan din natin na ilalabas ang ating mga nararamdaman. Kung may mga nararamdaman tayong um, lungkot ngayong araw. Ayan, tingnan natin guys. So, we have here reverse ng the world. So, for some of you, makakaranas ng delay, ano, mga na-miss na opportunity ngayong araw na to. So, may mga bagay na hindi pa kayo natatapos na kailangan nyo nang tapusin. So, kung ano man yung failure na nararanasan nyo na dala ng ating The World card, ayan, um, magtiwala lang kayo sa inyong sarili. So, we have the Hangman, no? Ito nga yung failure, failure nyo sa, sa sarili nyo, kung ano man yung pinagdadaanan nyo ngayon, no? So, kailangan nyo pa nga ng So, that's why lumabas yung ating music card, build strength, positive affirmation, and read, diba? Dahil ngayong araw is, um, ang nararamdaman nyo is masyado na kayong frustrated sa buhay for some of you. Dahil sa mga, hindi, may mga bagay kayong hindi mapagdesisyonan. Kaya, ayan, meron tayo ditong Knight of Swords. Ayan, you are strong, energetic, and ready to take on the world. So, be fearless, no guys? Maging matapang kayo sa lahat ng mga um, struggle, challenges na darating ngayong araw sa inyong buhay. So, we have here, um, yung for some of you naman, no, um, may mga blessings na darating sa inyo ngayong araw. Pero, um, alam nyo yun, parang nakukulangan pa kayo. Um, hindi pa rin kayo masaya, no? Wala kayong contentment ngayong araw na to. So, tignan pa natin. For air signs, spirit guide, ano pa ang iyong messages, gabay para sa ating mga air signs? So, you have here, ayan, so too much worrying kayo ngayon, ano? Ayan, nagkakaroon na kayo ng anxiety kung ano yung mga iniisip nyong um, bagay ngayon na kailangan nyong pagdesisyonan, sobra kayong nag-iisip. So, yung iba dito, no, ma-, nabiktima kayo ng um, panloloko, and you're feeling hopeless. So, we have here the Page of Swords. So, take your time, guys, kung yan talaga yung kailangan nyo, makapag-isip-isip. Take your time lang, no? Dahil, uh, um, lahat tayo ay nakakaranas naman ng problema. So, kailangan lang natin, wag nating i-imprison yung sarili natin sa kalungkutan. It's okay na mag-isip tayo, pero wag naman yung too much, no? Kasi baka, um, for some, some of you is may anxiety na kaiisip. So, sabi dito ng Page of Swords, um, maging ano tayo, energetic pa rin. Wag nating, wag nating hayaan yung sarili natin na maging lungkot na lang, no? Um, labanan natin yung lungkot nating nararamdaman ngayong araw na to. Tignan pa natin, guys. Okay. So, tignan natin tong card na to. It's death. Death card, guys, no? For some of you, siguro, um, may mga taong nawala, nawala sa buhay natin at ayan, um, kaya siguro tayo nalulungkot ngayong araw na to, no? Sobra tayong, or may taong may sakit sa pamilya, ayan, sobra kayong nagwo-worry para sa kanila, para sa kanilang kondisyon. Pero sinasabi rin ng death card, ano, na may matatapos at matatapos kayo kung ano man yung unfinished, um, project nyo, unfinished converse, conversation. Ayan, magkakaroon ng katapusan at magkakaroon kayo ng magandang bukas. So, Tignan pa natin. More card for air signs. So, so ito yung nararamdaman ng air signs ngayon, no? Most of you guys are suffering talaga. So, may mga pagkatalo, ayan, may failure na naman dito. So, marami siguro talagang nag-fail ngayon. Siguro may nag-fail sa exam, um, sa trabaho, sa inyong love life, masyado ng um, nakaka-stress na, pati yung mga tao sa paligid ninyo, no? And you're feeling hopeless talaga. Feeling nyo hindi na kayo, hindi na maayos yung sitwasyon na nararanasan nyo ngayon. Parang ang bigat-bigat ng pakiramdam nyo ngayon, no? Feeling nyo lahat ng tao na nasa paligid nyo ay nag, um, nagdudulot ng stress sa inyo. So, we have here reverse na the Empress. Yun nga, for some of you is talagang lack of inspiration. Um, tinatamad ngayong araw na to. So guys, no, labanan nyo yan kung ano man yan, no, ngayong araw na to. Labanan nyo yung katamadan nyo at mas magandang um, i-enjoy nyo yung sarili nyo sa pagbabasa. Um, baka maka, dyan pa kayo makakuha ng idea, bagong idea para sa business, um, solution, no? Tignan pa natin. Oops. So, we have here, so, kung um, talagang nagluluksa kayo sa lung- kalungkutan, guys, no? So, um, damhin nyo lang yan dahil yung kalungkutan na nararanasan natin ngayon, we have here the Five of Cups, no? Yan yung magpapatibay sa atin eh, para mas para mas lalo pa tayong maging matibay na tao, mas maging matalino, no? Mas maging porsigido. So, um, walang masama sa kung ano man yung nararamdaman mo ngayon dahil yan yung magpapatibay sa'yo bilang tao, bilang, um, um, bilang asawa, bilang, um, employee, ano? So, kung ano man yan, sige lang, okay lang, damhin mo lang yan. Pero wag na wag mong kakalimutan manalig sa Diyos. Idulog mo lahat ng problema mo sa Kanya. No, dahil siya lang yung, kung you're feeling ano, no, lack of inspiration, no, wala ka halos, wala kang makitang inspirasyon sa paligid mo. So, ayan, matuto tayong i-open yung puso natin sa Panginoon, yung mga problema natin. Yan, dahil siya lang talaga yung makakatulong sa atin. So, tignan pa natin. Ano pa bang kailangan ng ating air signs for September sixteen?
More messages for air signs. Goodbye, please, spirit guide. So, buksan natin tong card. So, help from above. So, <laughs> yan yung sinasabi ko sa inyo kanina guys, no? Makalimutan na kayo or makalipo, makalimot na kayo sa ibang tao pero wag sa Panginoon. Ayan, lagi tayong um, mag-i-offer natin yung sarili sa Diyos, ano? Kung ano man yung mga problemang pinagdadaanan natin. If you feel rejected, no? Kung may rejection na sa panliligaw, sa trabaho, hindi kayo tinanggap, inalis kayo sa trabaho, um, nakipaghiwalay sa inyo ang inyong mga karelasyon, ayan, kapit lang tayo sa Panginoon. At kung ano man tong pride na nararamdaman mo or ng tao sa'yo, no? Kung may nakakasalamuha kang ma-pride na tao, um, hayaan mo na, no? I-reject mo yung nararamdaman mong pride kasi hindi rin masyado yung ma-pride na tao. Yan ang alisin mo sa, sa iyong sarili, ano? Dahil mas maganda yung magpaka-humble tayo, matuto tayong magpatawad. Ayan, para gumaan din ang ating mga pakiramdam, air signs. So, hanggang dito na muna yung ating messages for September sixteen. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!